Good morning, sa Team Spotlight. Ari na gali kami sa lamay ni Nanay Carmelina Bracamonte. So, ihatag na namon gali ang ginpadala ninyo nga bulig para kay sa burial ni Nanay Carmelina. So, pasalamatan na gali namon ang naghatag sang cash or kag nag-send sa amon through GCash. Ayun na, especially Mayor Henry Tumlos. Ayun, ari ang ginpadala ni Mayor Henry Tumlos kag ni Sir Jong Tumlos, ang municipal administrator naton diri sa Pontevedra. Napadala man through GCash si Sir Daniel, Daniel Bonda. So, ari man kay Sir Daniel. Kag sa mga sponsors, nga solid sponsor, kag anonymous sponsor, ay, especially gali, thank you so much gid sa mga kuan ha, anonymous sponsor namon nga nag-message sa akon through Messenger kag nag-send na sa GCash namon. So, ari pa, ihatag ko na ini sa kay nanay nga siya ang nag-aalaga kag ang bangkay ari diri subong sa iya nga balay. So, ihatag na nakon para kay nanay. Ano gani imo ngalan, Nay?
Marby.
Marby, kay Nanay Marby.
Nagapasalamat gid ko kay Mayor Henry Tumlos nga sa iya bulig nga ginpadala sa amon, kag kay Sir Daniel Bunda. Sa tanan, sa tanan nga naghatag sini kag ang mga sponsor. Madamo gid nga salamat sa inyo, sa inyo nga hamili nga bulig sa amon.
Good morning, mga Spotlight, no? Ari gali kami diri subong sa haya ni Nanay Carmelina Bracamonte, kung sa diin nga amo ni siya ang ginbisit namon didto sa housing sa Rizal last August. So, sad to say nga si Nanay nagtaliwan na. Ug ginapasalamatan gid gali namon sa liwat ang amon pinalangga nga mayor, Mayor Henry Tomlos, amon pinalangga nga administrador, Sir Jong Tomlos, Sir Daniel, kag sa mga anonymous sponsor, kag sa akon batchmate nga si Jonel Nel, thank you. Kag ginapasalamatan pa gid namon ang amon nga barangay council sang Barangay Takas, especially sa kay Andy Bourbon, Anthony Balasa, Gary Blancaflor, Jonathan Kasidsid, ang naghatag sang bulig nga tokante sa pagkonektar sa Pontevedra Spotlight. So, sa madamo gid nga salamat, kag may God bless us all.
Ma'am Hero Salvatore, thank you so much. Ma'am Jeline Baria Pablo, thank you, thank you. Ma'am Ophel Verano, anonymous sponsor. Hindi sila kilala pero naghatag sila sang ila nga bulig para kay Nanay Carmelina. Yun, thank you, thank you so much.